Ayan, may mga helper na siya guys. Back to reality na si Afam. Ayan.
I am thinking here.
Galit siya. <laughs> Galit siya.
They go up there? No.
No. Galit siya kasi ni-start niya tong kanyang baby car. Nag-stuck yung ano guys. Nag-stuck ang kanyang wheel gawa nung na-stuck nga siya at one month nga hindi na pa-start at hindi na paandar. So nakatenga siya dito. Nung chinek na ni Afam, nag-lock yung wheel.
Oh, he, he plugged this.
Yeah. Kanina hindi yan naikot guys. Dumikot yung gulong. Sa, so ginanyan niya. Ayan. Kasi dati guys, yan ang ano niya. Yan ang sakit niya ito. Ito ang sakit niya pag pag hindi siya pinapaandar, ma-stuck siya ng one month to two months. Ayan, ganyan siya guys. Binuhat namin to dati guys. Apat na, ay, anim na tao guys, para lang ma, maano, ma, maano siya man ng garahe, mailipat ng garahe. So, yun ang nangyari, yun ang nang- nangyari ulit ngayon. Na-stuck na naman yung ano niya, wheel, kasi hindi na, na napaandar ng one month. So, yan, pag nung chinek, ayan.
I put the handbrake. Supposed to be Volkswagen, you don't put the handbrake.
Oo, kasi, eh noon kasi, wala siya nito noon, three years, hindi siya nakauwi kasi during pandemic, hindi siya nakauwi noon, three years.
Volkswagen always dangerous. All, all time.
So, nag-stuck talaga bawat gulong at naka-handbrake kasi supposed to be they are not al- allowed to, ano, handbrake if you're gonna live long time in the garage.
Have it light here.
So, ayan.
Yeah.
Dapat hindi siya pinapatagal ng handbrake sa garahe kasi nag-stuck nga siya, ayan. Naayos naman ni Afam kasi dati guys, nung nag-stuck to, <laughs> yung pina... <laughs> yung inano...
Yeah? What?
Aray ko.
forty-nine? Corner.
<laughs> forty-nine. <laughs> Kasi, dati kasi nung nag-stuck yan, pinaayos niya, pinaano ng repair guy. <laughs> Nagano siya ng ano.
In the ball.
So, kailangan niya.
Last time did same thing. Did you remember?
Kasi pinapabenta niya na to, guys. Pinap yan.
You wanna pay, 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 you don't pay it. I learned the YouTube. Brake stuck.
Pinapabenta niya na to.
They do this thing.
Yan.
Take it out, clean it, put back. I didn't take it out, but I released it very good.
Mm, tinut tinuturo. <laughs> Tinuturuan niya guys kasi nga <laughs> tinuturuan niya kasi nga ito, binibenta niya na sana to. Ito siya. Eh sabi ko, bakit may bebenta? Kasi nag- nag-usap nga kami na ibebenta na nga ito. Kasi ang dami na tong winaldas na pera. <laughs> Ang dami na naming winaldas na pera dito.
I'm gonna do
Sabi ko sa kanya, eh wag mo na ibenta para na lang dyan sa anak ko ba? At least may maalala man lang na galing sa'yo. At yun. At ano nga sa kanya, sabi niya, sabi niya eh, oh sige, eh, ano natin? Eh ano daw namin, ah, ayos daw namin, eh, bagong repaint to guys.
I, when I give gas, this button, this here, maybe there.
Ayan. Pina, bagong ano to, overhaul lahat, yung engine, new repaint, yan.
Do it like this always.
Tapos,
One cross.
kaya na nga, nag, nag-stuck ulit, nagalit siya kanina kasi nga, sabi ko, ay sabi niya, sabi ko sa iyo, ibibenta na, na nga natin to, ay na naman, hindi na naman na, ano, magalaw yung gulong.
One cross.
Sab so ayan, kakapanood niya sa mga car, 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 ano ba yan, refix, ay, sa YouTube, ayan, na ano niya, nakuha niya kung paano gawin.
Then, then I change it everything. I'm learning, but they need the gasket. This I'm going, this I'm going, it's
Tinanggalan niya lang ng ano, pinukpok-pukpok niya lang ng martilyo. So ayan, umikot na siya ulit kasi pag na-stuck kasi, kasi ano, may mga dumi sa loob.
Where is the top?
So na-stuck siya, supposed to be daw, hindi daw dapat naka-handbrake yung Volkswagen ng matagal. Naabot ng isang buwan.
You think I know? Huh? Why you don't know?
<laughs>
I give gas, you see this part. Maybe we need to clean three of them.
Ay, you try. One to one. Tomorrow we try. If they're uh, turning or not.
Yeah. Move, move this guy.
Ayan, guys.
They need to see sexy man there.
<laughs> Ganyan yan siya, guys. Malipayon na siya, day. Audoy. Ay, ano, <laughs> guys. Malipayon na siya pag pag natuman ang kanyang ano ba, mga gawain sa buhay. <laughs>
Huh?
Ang, ang mga ano ba, yung mga ginagawa niya ba na naayos, ganun siya.
Okay. This is easy, right?
<laughs> Hindi na, sabi niya, sabi ko sa iyo ha. Sabi ko sa iyo, <laughs> naibebenta na natin.
Move, move everything front. Chair, I gonna go other side.
Wala, nakinig ako sa iyo. <laughs> So ayan, i-check niya all the all the wheels if they are turning or not.
Maybe, maybe not.
If if they are not turning, so he gonna clean all.
Take this down.
Oops. Ayan. Dahil nga sa bulilit, ayan na! Dahil nga sa bulilit na to. Kaya, hindi ni bininta.
And you take
<laughs> Kasi guys, alam nyo guys, ang, ang laki na ng ginastos namin dyan. Other one. Okay na. They work, yeah. Up. <laughs> Up.
because
<laughs> Yan nga yung ano, may problema. Kasi dati guys, ay Pokemon mo na, di mungkol ka. <laughs> Dati kasi guys, all the wheels is not working, so yan. Yan, ganun. Welcome to the house. <laughs>
I, I don't know. Don't put anything. Look, now they are, before I release, they didn't do that. Look,
Oh, yeah, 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 yeah. No noise.
when I release, everything goes.
Yeah, very good. <laughs> Feels good. <laughs>
No, no, I, I don't do it. I'm not seeing anybody talking now.
Kita di labi. Bahay magdiretso. Go, go, go.
I smashed it over that he didn't say nothing. He said you should smash the water bottle. Put on there.
<laughs> Loko, loko ka. Yeah. Oh, up, up, up.
Okay, put here. Put on that.
So lang guys.
That's it.
Bye-bye guys. We're sure the ano happening here with Afam.
On this.
<laughs> Bye-bye.